Maganda yung itsura niya. So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. So andito ulit tayo upang at this moment of time ay nag-request. So kung po pwede daw pong ipakita ang ating mga alagang mga manok. Okay? So at this moment of time mga kamanok, ipapakita ko po sa inyo lahat. Hindi lahat kasi baka sumobrang haba. Yung ilan po sa ating mga alaga dito sa ating bakuran. So as by request, tutupadin po natin, ipapakita po natin sa inyo ang ilan sa ating mga na-breed and yung ating mga materials dito sa ating bakuran. So mga kamanok, sigurado naman ako na yung iba dyan nakakapanood na ng mga vlogs ko. So meron tayo ditong mga blacks, mga bulik, meron din tayong pailan-ilan na mga pula ang kulay. So yun po ang aking ipapakita sa inyo. Okay, so ano pang hinihintay natin mga kamanok? Simulan na po natin ito at let's go. So ito nga pala mga kamanok, bigyan lang natin ng konting pagkain para makita nyo po. Okay, yan po silang lahat mga kamanok. Sila po dyan ay mga straight comb. Okay, so sila po yung mga na-breed natin last season. And healthy healthy po sila. Ano, kita nyo? Ang ganang kumain, oh. Okay, so konti lang muna yung binibigay kong pagkain para lang makita po ninyo kasi hindi pa naman oras ng pagkain. Kaya hindi ko pa sila ipino-full feeding. Okay? So, meron pa tayong iba doon. Meron pa tayong mga naka-cords doon. So, mamaya papakita ko po yun sa inyo. And para po makita nyo rin po sila. Okay? So, ngayon, lipat naman tayo sa mga stags natin, sa mga baby stags. Tahan natin. So, ito nga pala mga kamanok, ang isa sa ating baby stags. So, hindi pa siya matured, pero maganda siyang manok. Maganda po yung kanyang bone structure. Okay, so meron siyang potential na gumanda, maging materyales soon. Okay, so sa ngayon, di pa nga lang siya ganun ka-develop. Okay, kasi nga bata pa siya. So pag siya ay nag-start ng maging binata, so doon natin makikita yung mas magandang version nung manok na ito. Okay, so maganda po. Ito po ay hatch over dome. Okay, yung paa niya Dirty feet. Dirty feet po ito mga kamanok. Dirty feet. Medyo may patches ng itim. Pero hindi naman talaga siya pure yellow-legged. Okay? So, meron siyang patches ng darks. So, dahil nga po hatch yung nanay nito. So, nakuha po yung kulay. Tapos, yung paa niya doon naman sa dome. Dahil yellow po yung paa ng dome natin, nakuha po nito. So, ang kulay sa nanay, tapos yung paa is sa dome. Okay, so ito po isa sa ating stags. Then, meron pa tayo ditong ilan. Ano ko? Okay. So, ito naman mga kamanok, ang linyada naman nito is SBR over dome. Okay? So, yung kulay niya, nakakuha sa SBR, pero yung kanyang paa, sa dome po, ano? So, dirty yellow. So, yan po ay sa dome, tapos yung kulay niya is sa SBR natin. Ayan. So, ito po yung isa sa ating na-breed. And medyo ano na, pero medyo magulang na siya. So, ito po, ano. So, next dito, meron tayo ditong mga stags. So, ito naman mga kamanok, ang ating dome. Nakakross po ito sa Gilmore Claret. Okay? So, maganda po yung size, maganda po yung sukat. So, talagang maayos na maayos and soon po pwede natin itong gawing materyales. Okay? So, iniisip ko, pwede natin itong gawing materyales kasi nga, magandang manok para makapag-produce tayo ng mas magagandang mga pasisiw. Okay? Kasi po, sa materyales po, dyan po nag-start lahat. Okay? Yung magiging pasisiw mo, yung magiging mga stags mo, yung mga gagamitin mong mga inahin soon. So, sa magandang pagpili po ng materyales, dyan po nakasalalay ang lahat. Okay? So, ito po, napakaganda po na ito. Makikita nyo. Stags pa lang po to. Parang mga 6 months old pa lang or 5. Okay? So, yan po. So, ito naman mga kamanok, ang isa sa ating dome over SBR. Okay? So, may lumalabas pong ganito ang kulay. Naghihiraw po siya. Pero maganda po yung pagkamanok niya. Okay? Maganda po ang size. Maganda rin po yung kanyang pangangatawan. Nag-expand na siya. So, maganda po siyang manok. Okay? So, isa po ito sa ating na-breed this season. And maayos po ito. Okay? So, konting panahon pa, madidevelop din po.
So ito nga pala mga kamanok, ang isa sa ating signature line, okay, dito sa ating backyards. So ito po ang isa sa ating dome. Ayan, so napakaganda po. Bata pa siya, parang mga 7 months pa lang. Okay, pero ang ganda na ng kanyang katawan. Okay, so ang ganda ng build, matigas yung kanyang hipo. Wala po siyang taba, magaan. Tsaka ano, maganda yung itsura niya. Okay. So para sa akin, tamang-tama lang po yung kanyang pangangatawan, hindi po siya mabigat. Okay? Hindi rin naman po siya sobrang bilog na bilog. Ayoko rin kasi nung ano eh, ayoko rin kasi nung masyadong bilog yung ilalim. Ayoko po, gusto ko po yung medyo may pitso. So, kung bakit ko gusto yung mapitso, kasi nga po, magagawa po nila yung mga activities na ating ipagagawa sa kanila. Compared po dun sa mga buko, yung kanilang itsura, yung kanilang pangangatawan, eh mabagal po sila. Okay? Mabigat po yung kanilang katawan at hindi po nila magagawa yung mga activities na maaaring ipagawa natin sa kanila. Okay? Muli, ito po yung ating isa sa signature line dito sa ating bakuran. Ayan, so dome. Hatch over dome. O, napakaganda po. Okay? So, and last, mga kamanok, <clears throat> ito na po muna sa ngayon ang huli sa aking ipapakita sa inyo. Ito po ay isa sa ating materyales na atin pong i-breed, okay, this season. So, ito po, napakaganda po. Ayan, so pumpkin hatch. Okay, so may patch siya ng hatch. Pero ito po ay pumpkin hatch, ano po, naghati lang po yung kulay ng kanyang paa sa yellow and hatch. Pero ito po, pag ito'y na-cross natin sa hatch, possible maglabas siya ng mga pumpkin hatch. So yung mga inanak nito mga kamanok, karamihan, mga nagtagumpay na. So ni isa wala pang nag-abroad, pero lahat po ng inanak nito is mga nagtagumpay na. Ayan, napakagandang manok, ang laki ng katawan. So, Possible, makakapag-anak. Ang gaganda po ng anak nito mga kamanok. So makikita po ninyo, mga pumpkin hatch po, inanak nito. And din nga po, sabi ko sa inyo, nagtagumpay na po. Kaya po, hindi po tayo nagdadalawang isip na i-breed ito. Okay, this season. Ayan, so atin lang po inihintay na sumundo yung kanyang mga balahibo para po talagang maayos yung mga aanakin neto. Ayan, so kita nyo naman ang mukha, oh. Okay, so may oriental blood po ito. Naka-cross, naka-infuse, kaya po ganito po ang kanyang itsura. Ayan. So yun lang muna sa ngayon mga kamanok, ang ilan sa ating mga na-breed o ating mga manok dito sa ating bakuran na maaari kong ipakita sa inyo. Sana kahit papaano nag-enjoy kayo, sana kahit papaano ay natuwa kayo. So for more video and advice tungkol sa pagmamanok, so don't forget to subscribe and like this video. So paano mga kamanok, see you for our next vlog. Paalam.